Biglang umingay na nga na naman ang mga bali-balita ang pagbubuntis raw ni Maine Mendoza at dito ay damay na ang magkabilang partido. Ang bali-balita kasi dito ay pati si Ria ay nagsusumamo na kay Maine Mendoza para pagbigyan lamang sila. Ang mga ganitong balita ay hindi na bago dahil dati pa lamang ay nangyayari na ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, marami din ang mga kumalat na balita patungkol sa pagbubuntis ni Maine Mendoza kay Alden Richards. Ngunit ang kaibahan dito ay napakaraming resibo ng inilalabas ng buong ALDUB Nation pagdating kay Alden Richards. Ngunit bakit ngayon ay nagsimula na naman ito at natuloy? Sa dami nga ngayon ng proyekto ni Alden Richards ay hindi na ito nakakabigla dahil damay na rin dito si Alden Richards sa mga panggagamit sa kanila. Bagamat maliit lang ang partisipasyon na ginagawa dito ni Maine Mendoza dahil wala naman siya ditong pwedeng gawin kung hindi manahimik lamang. Ngunit ang maganda dito ay hindi rin ito pinapansin nila Alden Richards dahil damay-damay na rin sila dito pagdating sa mga ganitong balita. Basta magsabi lang si Maine Mendoza ng totoo ay barado na ang mga naninira sa kanila dahil kahit kailanman ang pagsasabi ng totoo ni Maine Mendoza ay hindi kailanman matatalo ng mga fake news ng kabilang mga barangay. Dahil kahit ano pang gawin nila, kung totoo ang sinasabi at nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa, ay hindi ito maaaring matalo ng mga gawa-gawang kwento, lalong-lalo na ngayon na kontrolado na rin ni Alden Richards ang samahan nila dahil sa estado ng karir nito ay marami na ring nakikinig sa kanyang boses. Hindi tulad dati na hindi pa sila sikat ay hindi man lang nako-cover ang mga interview nila at gusto nilang sabihin sa publiko. Ngunit ngayon ang mga mata ay nasa kanila na. Talagang dito mo malalaman na kayang-kaya na nila ito ipagtanggol ang isa't isa sa mga bashers na gustong sumira sa karir nila. Marahil ay alam na ng buong ALDUB Nation, ito na ang gusto nilang mangyari ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hindi lamang ito ngayon dahil tagal na nilang itong gusto para kay Maine at Alden at parang ang unti-unti na nila itong tinutupad.
Mas makakabuti nga kung tumahimik na muna at mamuhay na ng tahimik si Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil ang totoong true-blooded AlDub Nation, yan talaga ang hiling para kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay tunay na pagmamahal ng AlDub Nation para sa kanila. Ay isakripisyo nila ang kanilang kasikatan. Ang mas maganda dito ay mamuhay sila ng tahimik at walang problema. Dahil kung tatanungin nga ang buong AlDub Nation ay mas makakabuti na maganda pa na mamuhay na sila ng tahimik. Dahil ngayon ay napakayaman na nila at wala na silang dapat patunayan dahil hawak na nila ang buong record ng showbiz tulad ng mga best movie, best teleserye, best tandem, pinakasikat na mga artista. Kaya wala talagang mawawala sa buong AlDub Nation. At ang maganda dito, malalaman pa rin ng buong AlDub Nation ang mga pribado nilang buhay. Ngunit hindi na lang ito sa harap ng kamera. Kaya sa mga resibo, talaga namang hinihintay ng mga AlDub Nation at resibo na mga totoo lamang at hindi pinipeke at ini-edit.
Matagal na ngang hinihintay ng buong AlDub Nation ang gagawing pagsalita at pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko nang sa gayon ay mapanatag na ang loob nito at hindi na mangulila sa AlDub. At syempre, para na rin sa kanilang mga pamilya. Dahil sa larong ito ay hindi lamang si Maine Mendoza, Alden Richards at AlDub Nation ang nasasaktan, kundi ang mga nakapaligid din sa kanila katulad ng kanilang mga pamilya. Kaya mas makakabuti na ilantad na mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang tunay nilang relasyon. Dapat magsalita na si Alden Richards dahil siya ang lalaki. Hindi naman pwedeng si Maine Mendoza ang magsasalita dahil parang pinangungunahan niya pa si Alden Richards. Kung talagang meron silang relasyon at mag-asawa ay dapat ay gumawa ng unang hakbang ay si Alden Richards. Tama yung sinabi ni Lilia, kung magsasalita man sila ay dapat ito ay manggaling na mauna kay Alden Richards. Ngunit alam naman natin kasi na si Alden Richards ay napakatahimik lamang at hindi basta-basta ini-engage ang publiko dahil ang mahalaga kay Alden Richards ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa ni Maine Mendoza at hindi niya na kailangang ipaliwanag sa publiko ito. May punto nga rin si Alden Richards dito, pero ang punto ng AlDub Nation, para na rin ito na magkasamang muli sila, makagawa ng isang proyekto na matagal nang inaabangan ng buong AlDub Nation.
Tila marami na naman ang magagalit kung ano talaga ang estado ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga Armin na talagang dinideny ng todo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang pagkakamali ng mga Armin ay nasa public record na ang mga resibo ng tunay nilang relasyon. Ito ay pinapatunayan pa mismo ng mga best friend at malalapit na kaibigan ni Alden Richards. Isa na dito si Christopher Martin na alam naman natin na talagang best friend ni Alden Richards, at si Jerald Napoles na talagang alam natin na best friend ni Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man. At talagang maraming nalalaman ito kung ano talaga ang naging tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kalyeserye at sa Eat Bulaga. Dahil nga ito ay naging katrabaho ni Alden Richards. Yan ang mga nagpapatunay sa talagang relasyon naganap kay Alden Richards na dinideny naman ng todo ng mga Armin dahil ayaw nilang mapahiya at tuluyan ng sirain ang karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya talagang mag-ingat ang buong AlDub Nation dahil minsan ay nagtatagumpay ang mga Armin at ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Sana ay hindi bigyan ng kapangyarihan ng buong AlDub Nation itong mga Armin na ito at wag na lamang pansinin dahil hanggat pinapansin mo ito ay lalo lamang itong nagpapapansin sa AlDub Nation. Ang mahalaga dito ay ang resibo, kailanman ay hindi na mawawala sa internet.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before.